Hello, hello! Maglalaga ko ng talong. Kasi yan ang ulam namin. Kung pwedeng ano to, itotorta ko or baka gawin ko na lang ano, batawag nun? Torta o kaya insiladang talong na lang. Bahala na. Mamaya-maya. Ilaga ko muna. Ayun, ito malambot na to. Ito na itong talong. Ayan o. Ito na. Babalatan na lang. Tapos, para na, para na, torta na na. Torta. Uy, brown out. Wala. Ang sabi ko, wala na naman ang internet. Brown out dahil malakas ang hangin at ulan. Okay. Bilihan natin kasi baka meron ditong ang patinig ng boses. Okay, bumalik agad ang kuryente. Pag magdire-diretso, kawawa.
Ulam, ulam, pagluluto, torta, tortang talong. Sabi ko ngayon, lumi-lumi, lumi, noodles, noodles. So, bawal. Uh, dito na lang muna tayo. Tortang talong. Pwede na ang tortang talong. Apat lang ang ano ko, uh, yung ensalada ko kasi yung dalawa ay itutorta ko kasi yung dalawa ay ensalada ko. Okay na yun. Dalawa, apat lang ang itorta. Dalawang talong ensalada. Okay? Itong dalawa ay ensalada ko to. Lalambutin ko pa. Pakuluan ko ulit. Medyo matigas pa. Yun. Mikos-mikos na ako ng egg. Isang piraso lang to. Kasi ano lang naman yung talong. Paminta. Apat lang naman yung talong eh. Kasi ensalada na yung iba. Okay. Simple lang ang ano nito. Diskarte. Kaya hindi na mahirapan. Oh, diretso na. Hmm. Okay. Mantika. Painitin lang. Para maisalang na ang ensaladang talong. Ayun, oh. Uhuhuy. Yan lang. Apat na piraso lang. Yun na. Painitin lang ang mantika. Yung kabila, yung dalawang piraso yan, palambutin ko ng husto. Ah, ah. Palambutin ng husto ito kasi ano yan, ensalada.
Yun, umuusok na. Sasalang ko na to. Isa muna, isa. Aha. Hinaan lang ang apoy kasi pag malakas yan, mabilis umitim ang mantika. Mabilis siyang iitim. Kaya kailangan mahina lang ang apoy. Ano? Pero, kalalagay lang, maitim na agad yung mantika. Pag sobrang init. Itong isa, pwede na to. Lambot na. Palamigin ko na. Yeah. <laughs> Baliktad din. Ayan. Ano, medyo maitim na agad yung mantika. Mabilis lang. Okay, last na baliktad. Luto na yan. Habang nag-ano dyan ng talong, tortang talong, nagpiprito, yung mga gilid-gilid, lagyan natin ng Shanghai para hindi sayang ang init. Pangdagdag na rin yan, ulam. Hmm. Pangdagdag, ulam. Luto na yan. Hanguin ko na. Hango time. Ayan, luto na. Pwedeng pwede na yan. Isa naman. Another one. Yan. Itong mga Shanghai na to, pang ano lang to, pangdagdag ulam na rin. Sayang yung apoy. Dagdagan ko ng konting itlog. Oh, ha? Oh. Para masaya. Ayan. Yun. Baliktad din. Oh, dumikit. Oh, ay, ito yung mabilis makaitim kasi may dumikit. Shanghai, Shanghai pa sa gilid-gilid. Para hindi sayang ang init. Sayang yung pwesto.
Yun. Ito, luto na to. Oh, hahay, luto na. Luto na ang lumpiang Shanghai. O, diba? Oh, diba, hindi na sayang, hindi na sayang ang init. Hmm. Itong iba hindi pa. Sabay balik na rin. Hmm. Ah. Para hindi sayang ang salang. Ayan, takpan mo na para mabilis maluto. Yun, luto na rin ang Shanghai na natira. Dalawa. Oo. Pwede na yan. Okay. Dagdag ulam. Ah, ito, luto na din. Hmm. Kuluin ko na lang. Yun, salang ko na. Sabay ko na itong dalawa. Kasya naman to. Yun, kasya naman sila, oh. Oh. Kasya naman. Kaya sabay na. Yan. Okay. Kasya na naman na yan dalawa. Kaya sabay na sila. Sa salang. Okay, balik na din ha. Lakas ang ulan. Okay. Baliktad. Hmm. Grabe kalakas ang ulan. Yeah. Ayan o, oh, yung dalawa. Malapit na maluto yan. Ayun, luto na ito. Ito na, tingnan ko nga. Okay, luto na. Ay, yun, luto na. Pwedeng pwede na. Hanguin na. Okay. Patuluin lang. Tuluin lang ng kunti. Kasi strainer naman yun doon. Tutulo rin siya uli. Yan. Isa. Yan. Okay. Ito. Ito yung aking ensalada. Dito ko lang ilagay. Ilagay ko lang. Ano lang to? Sibuyas lang ang ilalagay ko dito sa ensalada na to. Sibuyas at saka kunting luya. Saka hindi na. Sibuyas lang at saka asin. Sibuyas at saka asin lang is nahalo ko rito.
Kasi mataas asin. Yung aking sinumpong ng asin yung aking boss. Kaya, ito. Ensalada ako ng asin lang, walang suka. Pwede, pwede na. Yan. Yan na lang ilagay. Yan na. Okay. Sabay sibuyas. Maliit lang na sibuyas. Ah, lagyan ko ng konting luya, pang pandagdag lang ng lasa. Pandagdag lasa, luya. Pero konting-konti lang to. Para konti lang. Ito lang, maliit lang. Yan. Yung maliit na sibuyas. Walang suka to, asin lang ilalagay nito. Konting asin. Yan. Okay na yan. Tapos, konting asin. Yan lang, oh. Yan lang ang ulamin namin. Ensaladang talong, konti lang. Tapos konting asin lang. Hindi nalagyan ng suka. Okay na yan. Pwedeng pwede na yan. Masarap na yan. Okay, kain na na tayo. Sarap na niyan. Sarap niyan kainin.